Ayun, good morning po sa lahat. Magre-reaction po muli tayo sa isang vlog ni Kalingap Rab sa kanyang second channel. Yung pagsundo ni Kalingap Edu kay Beyonce galing doon sa sa salon. Nagpalinis ng ano siya, kuko, nagpa-cutics. Ayun. Araw na po yan ay yung birthday na niya po yan. Tara po.
Relax na relax si Beyonce. Walang kakaba-kaba. Paano ba mawawala to? Paano mawawala to? Ikaw ba?
Walang yan, tawag dito.
Baka pwede mong tulungan ako para mawala ang kaba ko.
Nakahawakan lang yung kamay, huwag kakabahan.
<laughs> Hawakan. Wala nang kaba. Wala nang kaba ni Kalingap Edu pag nahawakan. Yan, yan, yan. Yan. Diretso po tayo.
Ito kuya, regalo din. Meron sabihin yan. <laughs> Hello mga Kalingap! Welcome back sa channel Kalingap Rab, ang Rab Matubang Vlogs. So ngayong araw po ay isang special na araw to. At ito, birthday ni Beyonce. At pinaka-hinihintay ng lahat. Grabe. Mas excited na. Excited na. Kaya excited na ba kayo?
Kinakabahan ka ba, bro?
Siyempre, kakabalik ko lang
Ha?
Kinakabahan ka ba?
dito sa Daet.
Ha?
Kinakabahan ka?
Sobra. Ang dami kong gagawin eh. <laughs> Makakanta, masayaw ko.
Ay, nakabahan nagkakabisa eh.
Nataranta na talaga ako. Di ko na alam ang gagawin ko kanina.
Gusto ko kasama ni Kalingap Edu yan talaga. Si Norman saka si J. Brad. Si Papa Franz okay din.
Ang dami pang gagawin. O, ito pa.
Masundo po yan.
Ah, sige kuya. Sige kuya. <laughs> Ingat ka.
Masundo po yan.
Masundo pa po siya sa ano, nanay, sa pamilya ni Beyonce. Ingat
Si Pure Health.
kuya. Ingat. Kanya-kanya kaming mission dito ngayon. Sobrang hectic ng schedule, guys.
May nag-aasikaso na rin dyan sa binyo. Ayun pala yung binyo.
Oo, sabihin niyo guys, ito venue, napakaganda. Ay, grabe sa baba, bro! Sa baba!
Nakapasok na ako.
Maganda sa baba. Ibig sabihin, bongga.
Nakaset up na kami dyan, guys.
Bongga talaga kasi baba. Pag sa baba, guys, sobrang mahal dyan. Baka mga 50 plus ang ano dyan.
Siya?
Oo.
Grabe.
Malaki yung pangkasal yan, bro.
Ang ganda nga, ang ganda. Nakapasok na ako.
So, yan na, ano yan, pangkasal ha, pero hindi pa naman po kasal, ano lang, trial.
Joke lang guys, joke lang. Baka mag-asip pa eh. <laughs>
Huwag po tayo magmadali.
Huwag tayo magmadali guys. Patience, patience.
Patient, please patient.
Grabe.
<laughs> May pa-trial-trial pa pala yun.
So ano, pupuntahan na natin sila. Sabi daw kasi ni Bessie, nandun siya ngayon sa ano ba yun?
Oh, sige.
Make up. Nagpapaano siya nang nagme-make up siya sa kamay.
Ay, grabe.
Nagpapaganda na guys.
Makeup sa kamay. Ano, manicure. Manicure or pedicure sa paa.
Ano po tayo dito? Bodyguard.
Bodyguard.
Bodyguard tayo.
Oh, may mga backup tayo ngayon kasi kailangan ko ng katulong mamaya.
Dalawang pogi.
Marami siyang dala doon o kaya may mag-kidnap.
Lilinisan. Ay, oo ba kayo mag-kidnap doon? Lilinisan ko itong pala BNC.
Hindi, dito ka na kasi bro, huwag ka dyan.
Oh, mamaya na, wala pa naman.
Nandito ka kasi dyan. Dito ka sa likod.
Siyempre, pagbubuksan ko pa ng pinto yun. Siyempre.
Hindi ka magbubukas.
Ay, si Kuya Edo.
Siya.
Oo nga.
Ang bira ka.
Di ano, maging alista tayo. Maging alista tayo kasi itong mission na to.
Oo.
Nako, sa atin lang to pinano ni Kalingap Rab. Secret mission to.
Secret mission.
Ah, tapos nakasama na naman pala ako, kuya.
Secret mission ng pagsundo kay Beyonce. Bakit ka mga lagi? Wala pansin. Tagal mo na wala sa Kalingap, bigla kang dumadating tapos birthday pa.
Saan ka galing? Ba't nandito ka bigla?
Hindi, kasi nga, na-invite tayo dito ng EDCY.
Na-invite ka pala?
Tapos may pasabog daw, kuya.
Kala ko wala ka na sa Kalingap eh.
May pasabog daw kaya nandyan
Ano
May pasabog.
na yun.
yun?
Oo. Kaya nandito ako.
Pasabog na ano?
Baka naman manira, manggulo ka.
Gugulo ka yata eh, kaya sabi ko.
Hindi! Hindi ako magugulo kaya abangan nyo.
Nako, may ads. Hayaan natin yung ads.
Ayusin mong buhay mo. Ayusin mong buhay mo.
<laughs> Ewan ko, may pasabog dala-dala si J-Prad galing Naga.
Kaya nandito tayo.
Pambihira.
Bigla lang yan, guys.
So ito, data pupunta kita na si Kuya Olive. At may pasabog pala si J-Prad, delikado.
Delikado.
<laughs> Napapano to? Papaharangin ta to.
Babayaran ko ng pananahimik mo.
<laughs> So, ano na, kidding aside, punta na tayo guys. At kanina pa, baka naghihintay na yun sa atin. Let's go.
Let's go.
So, ayun mga kalingap, nandito na kami sa... Malapit na tayo sa Secret Mission.
<laughs> Joke lang.
Kaya... <laughs> Ano, grabe.
Grabe guys, oh. Saan na ba yun? Kailangan tang hanapin ang...
May nahanap ka, hindi mo natatagpuan na.
Kailangan ko na siyang hanapin guys. I need to find her.
Grabe. <laughs> Baka ano yan? Nasa ilalim ng ano yan.
Kailangan natin matagpuan niya. Sayang din naman ang...
Yes.
Ayan na guys, and naghanap na po kami parkingan guys.
Oh, dito na pala tayo.
Oh, nandito na tayo.
Oh, lapit lang oh.
Ay, grabe. Ay, ito na pala sa ano natin, oh, harapan yung hinahanap niyang.
Pag maps ko, dito na pala tayo.
Kuya, kuya, nandito na pala tayo sa ano, sa Atubangan or ano.
<laughs> Nag-maps ka pa. Hindi na. Naliligaw pa tayo sa...
Ay mo nga yan.
Nagmaps ka kuya, no?
Pag-search ko sa map, sa mismong tapat na pala tayo ng Albinos.
<laughs> Ang galing!
Magaling.
Kailangan, saan na ba yun?
You know?
Ano boss? Ano ba boss?
Hanapin daw si Belsi. Yun ang mission ngayon. At kailangan pa siyang dalhin sa venue. Kasi kailangan na daw siya dun eh. Nagmamadali tayo eh.
Kanya-kanyang mission na.
Kanya-kanya mission. Ano, tara, hanapin na natin siya guys. Tara.
<laughs> Parang mga bad boy ah. <laughs>
Ayun pala, sa akin kasi duty ang wellness eh. Tama, tama. Nandito si YT. Ay, YT. Ay, grabe. Nakakailangan pa ako ng camera. Kaya, relax ka ngayon ah. Ay, tapos na agad. Tapos na agad? Kala ko ano na kayo dito. Itambay lang pala kayo dito.
Tapos na pala. Inaantay na lang ang sundo. Inaantay na lang si Habi.
Salamat po. Shoutout po. Salamat po sa pag-bisita. Ano? Make up ka? Okay na. Ibot.
Salamat po.
Kinikilig dun eh. Kinikilig si Norman yun, oh.
Nagwapo ko lalaki. Siyempre.
Siyempre, tara. Nakatid na natin sila. Sila guys.
Sipag!
Sipag to.
Di ba?
Puro sipag. Sipag lang.
Sipag dito!
Gentleman tayo.
Gentleman.
Gentleman to pag may para sa kanya, gentleman.
May kinikilig sa likod mo, Papa Eds.
Nakapula.
Marami.
Nakapula. Hindi. Gentleman yan.
Gentleman yan, lagay mo sa likod, bro. Lagay mo sa likod. Super gentleman ako eh. Ako isang super gentleman.
Ano? Saan na tayo? Anong ginawa niyo dun? Nagpaganda? <laughs> Ah, nagpa-cutex! Pambihira, kung nagsabi ka lang kay Norman, marunong si Norman yan.
Trabaho ko yung dati.
Si Norman, itim ang kulay ng kuko niyan. Ah.
Hindi naman. <laughs> Hindi naman sumadumi. <laughs> Mahaba lang.
Pero ano? Basta. Happy birthday. Ang pinakauna na bagay sa'yo. Hindi ko naalala. 12. Guys, binati ko siya ng alas 12. Tinulugan niya ako, guys.
Ayun nga. Alas 12 nga yun, yung nag-live pa si Kalingap Eds. Talagang inintay niya yung birthday niya, no?
Tinulugan ako.
Beyonce.
Pero birthday na. Grabe, hirap pa naman. Laki mo na. <laughs> Parang magulang ano. Ay, grabe. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Napaka dami natin ano. Napaka-busy. Bakit?
Nagulat siya. Nagulat si Beyonce. Kita niyo yun, nagulat siya. Siguro may paparating na sasakyan.
Hindi tayo bang ganyan? Ready na ba yung sayaw? May sayaw daw ah.
Hindi po may sayaw.
<laughs>
Inabangan
Ba't ang tahimik niyo dyan, guys?
Kasi kinikilig.
Ano naman dito?
Kasi kinikilig daw.
Nailang ako eh. Hindi ako sa'yo pag tahimik kayo masyado. <laughs> Ginawa niyo itong serye ah.
Ano siya? Ano mga ganyan-ganyan ko din.
Ano masabi mo doon, Papa Eds?
Okay, dapat lang talaga paghanda natin lahat kasi bongga tong magiging celebration ni Beyonce.
Oo. Oo.
Oo, inaabangan po ng lahat. Inaabangan ko rin ito eh.
Inabangan ko.
Uy, sana all, parehas nag-aabangan.
Nag-aabangan po kami.
Oo, oo, oo.
Aabangan dito.
<laughs>
Ganun ba? Ay, grabe.
Ang inaabangan ko yung ano, yung pinangakong yakap.
Ay, grabe. Abangan ko yan, guys.
<laughs>
<laughs>
Wala daw siya alam dyan.
1,600 viewers kanina.
Oo. <clears throat> Napanood ko yun eh. Sa live ni Norman. Sa live ni Norman. Parang nag-request sila na yakap kay Kalingap Eds.
Bale, yayakapin niya para sa mga fans yun. Parang ganun yung request nila eh.
Nangako si Kuya Eds, mayakap.
Ay!
Oo.
Ang tanong, maibigay kaya?
Kaya nga sinasabi natin para may info na ma-sabihan sila, ay may mayakap pala. Ay, kapag
<laughs> Oh, <laughs> grabe, pambirang bulong mo yan, kumpadre ah.
now you know. Kasi, ay, nanumpa.
Ano pa?
Nanumpa sa 1,600 viewers. May palipad yun, bayad yun.
<laughs>
Ano ba yan yung baboy? Oh, hirap ba yun pala yung yakap na? May bahay pala yun.
Bayad yung yakap. <laughs> Sa palipad ni Norman.
Ay, grabe sa'yo pala yun, kumpadre Norman.
Oh, sa live kanina. Sa live kanina.
Sa live kanina. Grabe. Ito, medyo maulan lang guys.
Ako, medyo mapangit lang panahon pero
Eh, hindi, blessing yan, kuya.
hindi ito
Gising ba yan?
Oh, blessing.
makikisagabal sa ating gagawin selebrasyon. Kahit pa nagbagyo ngayon.
Hindi mapipigilan ng
Kahit magbagyo ngayon, okay lang.
Ah,
kasama ka ay buo na ang aking araw.
Hindi dadalhin namin ang birthday celebration sa bahay mo. Walang sabi ko, dito lang yun.
basta't kasama kita, basta't magagawa.
Ay, nakita mo na yun. Pag tumunog na ang background music, wala na. Yung expectation mo mamaya, pamilya mo kami lahat. Yun lang. Maganda ka mamaya. Sobrang ganda.
Sabi ni Eds, maganda ka nga ngayon eh. Sobrang ganda. Sana all.
Tapos, may pogi ka pang kasama.
<laughs>
Narinig mo yung kumpadre?
Tapos, maraming sorpresa. Pero siyempre, sorpresa ko pang pangatlo.
Ah, ganun pala yun.
Sorpresa ko. Pang finish. Pang finish.
Grabe na.
Ihi na lang
Mamaya na muna yung kilig. Mga masobrahan eh.
Kasi yung kumpadre ko dito sa tabi ko parang ibang kilig to eh.
Mga masobrahan.
Bakit? Bakit?
Parang kinikilig na to sa salawalay. <laughs> Kung bira ako, Padre Norman, ha, sabihin mo lang. Titigil
Naiihi na sa kilig si Norman. Naiihi na. Eh, talaga naman. Ay, galaw.
natin yung <laughs> sasakyan.
Hindi. Sino nakalipas ko?
Kinakabahan na ako, guys. Kinakabahan na ako sa mga mangyayari. Sana magiging okay ang lahat. Ikaw, kinakabahan ka ba? Parang hindi ah. Parang okay na okay ka lang ah. Relax ka lang ah. Tawa-tawa ka lang dyan. <laughs> Relax na relax si Beyonce. Walang kakaba-kaba.
Ay, paano ba mawawala to? Paano mawawala to? Ano ba?
Ano lang yan, tawag dito.
Baka pwede mong tulungan ako para mawala ang kaba ko.
Nakawakan lang yung kamay, huwag kakabahan.
<laughs> Hahawakan na nga oh. Magaling ding sumakay sa mga usapan si ano, sa mga biruan si Beyonce. Maalam na siyang makisama talaga. Ibang iba na talaga siya.
Ay! Ay! Ay, ano yun? Ay, ano yun?
Binawi, binawi.
Sayang, sayang!
Sayang. Oh, naila!
Grabe. Uy, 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 uy!
Uy, uy!
Uy! Ah!
<laughs> Inulit pa. Kaso parang nag-ayaw na ni Kalingap Edu magpahawak eh.
Ay, grabe!
Nahiya yung kuya natin, nahiya, nahiya.
Nahiya, nahiya! Ikaw kasi, kumpadre. Grabe yun, grabe.
Nagulat si kuya. Mamanayo kasi.
Ah, nagmamana. Ay, oo nga naman, nagmamaneho. Pero nakakabigla.
Yung Brad na bahala dyan, di Brad, tara.
Umuulan pala ng birthday ni Beyonce. Di pinagbigyan. Umulan, malakas ang ulan.
Di ba yung kinain niya, ano? Kumpadre Norman?
Tara, tara, tara. Mamaya na lang yung regalo. Baka makita ni Biancy. Tara, pasok tayo. Huwag kayo mahiya sa birthday niyo. Grabe.
Wow, ganda.
Ang ganda! Grabe, oh. Pati ito, ang ganda. Angas. Grabe. Oh, grabe guys. Ang lupit. Shit. Angas. Sorry, medyo na ano.
Maalis ka ba? Ano?
Hindi na.
Dala mo yung gamit mo.
Grabe guys, sobrang ganda dito. Sobrang ganda. Nakakabigla naman dito sa baba. Ang angas, oh.
Sheila, handa ko kay Biancy.
Saan kami masayaw dito? Tumatas muna ako.
Ikaw na magdadala?
Na ano?
Hi, hello po.
Po, hello.
Journey, happy birthday.
Happy birthday.
Thank you.
Ano? Iwan ba kayo? No? Ha? Kakain ka? Mm.
Your glam team, si Mami Jordy ang iyong makeup artist. And we have our hairstylist there, si Mami Sasa.
Dati na.
And of course, our on-the-day coordinator, si Sheila and Boy.
Gantayin ka niyan. Ay, grabe.
Parang hindi yung makakashoot ng ito.
Ay, wala na. Pang ano kaya ito? Oh, ano na?
Gutom na yan si Kalingap Edu. Nagugutom na yan, hindi pa kumakain yan sila.
Ano? Kasama ko kayo dito. <laughs> Hindi normal. Uy, hindi ako nagkupadre. <laughs> Ako, kailangan ng ano yan.
Nagpaano ka? Nagpa-hair treatment ka?
Wala yung bayad mo.
O yun yung dati mong hair?
Dati na eh.
Siya pa? Magkano yung dati mong hair?
Ano? Apat cosmetics.
Pakiramdam ako magaling. Pakilabas po ulit ang hair extension.
So,
Ugali talaga ni Kalingap Edu yung paghawi-hawi ng buhok, paghawak-hawak sa buhok ni Beyonce. <clears throat>
muna tayo. Balik na lang kami.
Halata talaga na sweet. Sweet, sweet talaga si Kalingap Eds. Pakinig mo yung binulong ni Beyonce. Kain na po kayo, sabi niya. Kain na po kayo. Kasi alam niya na gutom na talaga. Gutom na si Kalingap Eds.
Kakain ako. Papunta lang ka dito. Hindi mo si Genesis, oh. Sama ka dito.
Kailangan sa TC yan.
Lang sa LCD. CR? CR, dalhin dito CR.
<laughs> Pati yung CR, papapalapitin na lang kay Beyonce para hindi mahirapan. Grabe naman to si Nono. Ay, nawala.
Tara dito sa baba.
<laughs>
Habang lumalapit na
Titigan ang titigan naman eh. Grabe na itong dalawang to.
parang ako mahihimatay. Para ako may birthday. Ah, sige. Ayaw mo bida-bida. Ikaw ang bida, ano magagawa natin? Iba, Jay?
Oo.
Ay, paano ito?
Okay lang yan, Biancy, magbida-bida ka. Kasi ikaw naman talaga ang bida dyan. Okay lang yun.
Baka mamaya abangan mo dyan yung triple backflip ni Papa Eds.
Sabagay, pagka ito, totoo, mahirap maging ano, parang lagi ka nasa front ng ano, ng camera. Ikaw lagi na,
Mahirap maging sikat. Ibig sabihin ni Kalingap Eds. Mahirap yung maging sikat o maging bida ka sa isang ganyan, sa isang event.
ano, ikaw laging napipicture, pero pagka ano, pagkatapos naman ng ano, ng vlog, parang sobrang saya naman, sobrang memory.
Ah, feel mo na.
At yun ang gagawin natin at ibigay mo yung best mo, ibigay ko rin yung best ko. So, papakiligin natin siya.
Talagang may papalo pa eh. <laughs> Inampalo ng paglalambing, pagmamahal.
Natin. Nagaganda ang ating mga damit.
Titigan naman eh.
Ay, nako. Kumusta kayo dyan? Ganun na. Baka magano na.
Paano, Papa Eds?
Ah! Joke lang yan, guys.
Nagbukas kayo sa sayaw.
Ayan po, guys. Nakasayaw lang. Hindi ko na alam kung anong gagawin namin yun. Kaya muna po kami. Wala na tayong laman ng tiyan ko eh.
Medyo tagal lang kami, boss.
Yan. Ramdam ni Biancy kasi na nagugutom na talaga si Eds. Iba talagang si Biancy, maalalahanin siya. Alam niya kung gutom na siya. <laughs> Hindi pa kasi kumakain si Eds.
Tagal na lang kami kasi
Kain muna kami.
Ito si Bulong. Ano na? Ang dami
Yan, hari ng bulong nandyan, si Red Singh.
nangyaring kung ano-ano, di ko na alam. Ito problema pa kuya. Ano daw?
Ay, yun na yung ano.
Bawal daw. Bawal daw gamitin yung fireworks yun. Baka kailangan magpaalam yata.
Ito yung sabi.
Kasi yung ano to, ano yun, parang village, baga bawal yata yun.
Subdivision.
Sabi na baka ang kailangan isang araw before, yun yung ano. Ang dami pong nangyayari, oh. Ang dami yung problema sa birthday.
Oo. Pinauna ko na siya eh.
Yan po guys.
Nagsundo kami kay Betsy.
Sana maging okay ang kalabasan ng birthday bro.
Successful yan.
Sana maging successful.
Okay yan, okay yan, okay yan, Kalingap Eds.
Kinakabahan na ako. Wala pa akong damit.
Paano natin yan? Umasa ng oras.
Kaya nga, bro.
Ano pa akong pupuntahan?
Siya. Si CJ naman, inaalam rin namin sila CJ. Sinasabihan namin kung pwede dyan lang.
Dapat mag-ano na natin.
Kaya nga, tanongin mo kuya sa, ano, sa taas na ano sila eh, si CJ. Yung nasa... <laughs>
Kaya nasa taas lang.
Hindi, ano dyan, kung anong oras papuputukin para yung tao.
Ang plano nga doon sana, pag hindi siya pwede, sa Bagasbas, kaso ang layo. Parang
Ah, kaya pala bumiyahe pa ulit sila kasi sa Bagasbas ginanap siguro yung ano, yung fireworks. Oh, sa Bagasbas.
hindi pwede eh. Parang pag ganun, parang sira na yung momentum eh.
Kaya baga, surprise yun eh.
Dapat pag surprise, dire-diretso. Diba?
Tulad yung sa kabila.
Ah, sana talaga pumayag. Kahit mabilis lang, kahit mabilis lang, kahit hindi yung ubusin lahat, kahit konti lang.
Yung pa naman yung inaabangan ni
Po, <clears throat> natapos na po ang ating pagre-reaction. Pero okay naman ang naging kalabasan, di po ba? Na ano nila, na absorb nila yung ano, na-solve nila yung problema noong araw na yun. Naging maayos naman. Ayun, hanggang doon na muna po ang ating reaction video sa isang vlog ni Kalingap Rab sa Rab Matubang Vlog, second channel niya. Ayun po. Bago po tayo magpaalam, suportahan po natin ang buong Kalingap. Lalong-lalo na si Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, mga K-Boys at mga legit na reactors. Hanggang doon na lang po muna. Bye!